So, sa Senado kasi merong isinusulong na ah, charter change, particular sa economic provisions. Ah, as I understand, kayo po may malawak na kaalaman at karanasan sa sektor ng ekonomiya. So, what's your take ah, bilang ekonomista na kumbaga sa pag-iisip, ah, it's really about time na maamyendahan yung ating saligang batas doon sa specific na mga kumbaga economic provisions doon sa education, advertising at sa mga public utilities?
Actually sa akin 'no, ang batas kasi ay ay nandiyan na yan, eh.
Hmm. Mm.
So, when it comes sa pagsusulong ng mga Cha-cha kasi matagal na po ginagawa yan, eh. So, uh, until now wala pa pong realization. So actually, uh, that is subject for the approval naman ng national government 'no. So, sa atin nasa ba mababang kapulungan tayo, so wala naman, hindi man sa sinasabi natin wala tayong lakas loob 'no, na pasukin ang ganyang mga bagay.
Hmm.
But din sa atin lang, uh, nagfa-follow lang tayo kung what is mandated by the law.
Hmm.
Uh, dumating sa opisina natin, yun po ang ginagawa nating action 'no, Uh, <clears throat> in-execute natin uh, what is mandated by the law. So when it comes sa yung mga kasi 'di ba yung amindahan kung ano yung mga batas, especially related sa mga, uh, economic 'no, na sector.
Hmm. Oo. Hmm.
So, sa tingin natin kung ano yung pinakamaganda 'no, para sa paglago ng ekonomiya, yun po, doon po tayo. Kasi sa atin bilang isang mayor 'no, andiyan yung mga Congress na mas mataas sa atin, andiyan yung Senate na mas mataas sa atin.
Ayun.
Anyway, kung ano po yung batas, as I said earlier, na nanggaling sa taas, ano yung mandato ng taas, yun po, doon po tayo, sinusunod po natin. Tinitingnan po natin na sa tingin po natin, uh, nakakabuti po sa atin, so why not uh, go into it po?
Sa ground.